Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagninilay-nilay sa Ebanghelyo para sa darating na linggo dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa ang ating kape at bago ito lumamig ay sabay-sabay po nating pag-aralan ang kabanata na matatagpuan sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 17 hanggang 30. Ito po ang ating babasahin sa ika-28 linggo sa karaniwang panahon. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy po natin ipagdasal ang mga nangangailangan ng ating panalangin. Samantala, sabay-sabay po nating dasalin ang panalangin para sa Banal na Espiritu, panghingin natin ang kanyang tulong at pagpapala sa pag-aaral na ito. Sabay-sabay po tayong lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan, at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban, sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Nang siya'y paalis na, may isang lalaking patakbong lumapit kay Jesus, lumuhod sa harapan niya at nagtanong, "Mabuting Guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos lamang. Alam mo ang mga utos ng Diyos. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan, huwag kang mandaraya. Igalang mo ang iyong ama at ina." Sumagot ang lalaki, "Guro, mula pa sa aking pagkabata ay tinupad ko na ang lahat ng mga iyan."
Magiliw siyang tiningnan ni Jesus at sinabi, "May isang bagay pa na dapat mong gawin. Ipagbili mo ang iyong mga ari-arian at ipamigay mo sa mahihirap at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod ka sa akin." Nang marinig ito ng lalaki, siya'y nanlumo at malungkot na umalis sapagkat siya'y lubhang napakayaman. Tiningnan ni Jesus ang mga nasa paligid niya at sinabi sa mga alagad, "Tunay ngang napakahirap para sa mayayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos." Nagtaka ang mga alagad sa sinabi niyang ito. Ngunit muling sinabi ni Jesus, "Mga anak, talagang napakahirap para sa mga mayayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos. Mas madali pang dumaan ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa isang mayaman na pumasok sa kaharian ng Diyos." Lalong nagtaka ang mga alagad kaya't nagtanong sila, "Kung gayon, sino po kaya ang maliligtas?" Tiningnan sila ni Jesus at sinabi sa kanila, "Hindi ito kayang gawin ng tao, ngunit hindi ito imposible sa Diyos, sapagkat ang lahat ng bagay ay kayang gawin ng Diyos." At nagsalita si Pedro, "Tingnan po ninyo, iniwan na namin ang lahat at kami sumunod sa inyo." Sumagot si Jesus, "Tandaan ninyo, ang sino mang nag-iwan ng kanyang tahanan, ng mga kapatid, mga magulang, mga anak, mga lupain, dahil sa akin at sa magandang balita, ay tatanggap sa buhay na ito ng 100 ulit pa ng mga iyon. Mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga anak at mga lupain, ngunit may kalakip na pag-uusig. At sa panahong darating, magtatamo siya ng buhay na walang hanggan." Mga kapatid, ang ating binasa ay hango sa Ebanghelyo mula kay San Marcos. At bago po tayo magpatuloy ay narito po ang ating katanungan sa araw na ito. Bukod sa pagsunod sa mga utos ng Diyos, ano pa ang dapat gawin ng sino mang nais magpakabanal? Number 1, sumunod kay Jesus, o number 2, lumuhod sa munggo. Kung alam niyo na po ang mga kasagutan sa ang isang tamang sagot dito sa ating katanungang ito, mangyaring inyo na po ipadala sa numerong nasa inyong harapan, 0917-6363045. Ang una po makakapagpadala ng tamang sagot ay siya pong ating hahandugan ng 100 peso load para sa inyong numero o sa inyong numerong ninanais. Samantala, ang unang eksena dito sa ating pagbasa ay ang ating Panginoong Hesus, at ngayon ay may isang lalaking patakbong lumuhod sa kanya at maganda ang kanyang tanong sapagkat ito'y mahalaga tungkol sa buhay na walang hanggan. Ano ang kanyang dapat gawin para siya ay makarating sa buhay na walang hanggan? Ang kaisa-isang tanong na ibig sabihin nun ay, paano ako maliligtas?
At binanggit ni Jesus ang pagsunod sa utos ng Diyos, at ang kanyang binanggit dito na ating Panginoon ay yung, di ba meron tayong 10 utos, yung mga utos na patungkol sa ating kapwa-tao. Ayan ang binanggit natin, Panginoon. O, nagawa mo na ba yan? Ang halimbawa dyan, huwag kang mandaraya. Nagawa mo na ba yan? Ang ating bida ngayon ay, ang banggit niya, opo, nagawa ko na po lahat yan. Sa makatwid, pinag-uusapan natin dito ang isang taong masunurin sa Diyos at sa utos ng Diyos. Kaya nga, ang sabi natin, Panginoon, abay, good naman pala. Nagawa na niya. Pero may isa pa siyang dapat na gagawin. At yun ay yung ipamigay sa mahihirap ang kanyang mga ari-arian, ipagbili itong mga ari-arian niya, at pagkatapos ay sumunod sa ating Panginoong Hesus. Napansin niyo ba na hindi natin pinag-uusapan dito ang isang taong balakyot, yung bang masama. Nandito isang taong mabuti, gusto pa niyang malaman kung ano pang pwede niyang gawin para siya makarating sa buhay na walang hanggan. At ang sabi ni Jesus nga ay iwan mo lahat at sumunod sa akin. Yung pagsunod sa ating Panginoon, ay tayo naman marami sinusundan meron sumusunod tayo sa ating mga kaibigan sa Facebook o kaya sa Instagram. Ang Panginoon kaya ay ating sinusundan din. Ang reaksyon ng lalaki ay kalungkutan kasi nakita natin sa kanyang puso, pinakita sa atin na nagkukwento ko nung nasa loob ng kanyang puso at siya'y lungkot na lungkot dahil siya'y napakayaman. Kaya nga ang ating Panginoon, iisa ang kanyang sinabi, at talagang mahirap sa mayayaman ang makapasok sa kaharian ng Diyos. Bakit? Masama bang maging mayaman? Dito natin makikita na ang kayamanan natin ay pwedeng makapigil sa atin sa pagnanais na sumunod pa sa ating Panginoon, sa mas malalim na pagsunod sa Kanya. Kaya nga, dahil nga dito sa kalungkutan niya, mahirap iwan na kapag ka marami ka ng pag-aari sa buhay. Yun nga lang, may mas mahalaga pa na kailangan nating isipin at yun ay yung paghahari ng Diyos sa buhay ng isang tao. Binabanggit ko nga noon pa na tayo'y kailangan ding magkaroon ng sariling tahanan, ng sariling bahay, nang sa gayon ay tayo mabuhay ng marangal. Yung iba, abay, mas marami pa ang kanilang pag-aari. Yung iba may mas maraming mga lupa na nasa kanilang mga kamay, yung iba may mga yate.
Masama ba yung mga yan? Ang problema kasi, kalimitan, at nalalaman din natin yan sa ating mga karanasan, na yung mga material na bagay, kung hindi tayo maingat dyan, ay maaaring magpadilim sa ating puso at sa ating isipan sa mas malalim pa na pagsunod sa Diyos. Kaya nga yung tao na bida natin dito sa Ebanghelyo, napakabait na niya eh. Sinusunod na niya ang mga utos ng Diyos. Yun nga lang, gusto pa niya ng mas matinding pagsunod sa Diyos, hindi na niya makaya. Kasi ang isa sa mga sinabi ng Panginoon ay pagbili mo lahat. Something that is so precious, kailangan nating iwan para sumunod sa ating Panginoon. Kaya nga, sabi ng Panginoon, abay, mas mabilis pa, mas madali pang dumaan ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa sa mayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos. Sinasabi nila, yung butas ng karayom na yan ay patungkol yan dun sa mga gates ng mga lumang syudad na kung saan ay matatagpuan yung may isang mas malaking gate. Sa malaking gate na yan, may mas maliit pang gate. Dahil doon, kapag ka panahon ng, kahit sa panahon ng kapayapaan, doon pumapasok yung mga tao kasi hindi niyo bubuksan kaagad ng buong buo yung isang malaking gate. Lalo na doon sa panahon ng giyera, yung maliit na gate na yan, diyan ka lang pwedeng dumaan. Yan daw ang sinasabi lang, eye of the needle, butas ng karayom. At sinasabi nga ng ilang mga komentarista na yan ang pinapatungkulan ng Panginoon na mas mabilis pa ang pumasok, na ang kamelyo ay pumasok sa pintuang ito kaysa sa isang mayaman na pumasok sa kaharian ng Diyos. Kasi napaka-imposible nga naman daw na iisipin natin butas ng karayom. Eh yun naman talaga ang punto na ating Panginoon eh. Imposible sa isang punong-puno ng mga material na bagay ang isipin nila ang tungkol sa paghahari ng Diyos. Yung mga sakal na sakal na sa pagmamahal at pagnanasa sa mga bagay na material na kung minsan eh, talaga hindi mo na maiisipin na may Diyos. Talagang yan ang talagang sinasabi natin Panginoon na wala nang pakeme-keme. Talagang mahirap, imposible sa kamelyo na pumasok sa butas na yan ng karayom. Yan tinatawag na lengguwahe ng hyperbole o yung exaggeration para yung nagbabasa mapukaw yung kanyang puso at isipan sa gustong ipahiwatig na ating Panginoon. E katunayan nga, ay, kung kayo na imposible na pa sa mga nagbabasa yung kamelyo, eh meron ngang iba na nagsasabi, mas mahirap pumasok sa butas ng karayom ang isang elepante. Oo yun, another exaggeration yun na It's the language of hyperbole na kailangan natin na maintindihan. O, katulad nito, galing ito sa isang literatura ng mga Hudyo. Ang sabi rito, siguro ikaw ay taga-Pumbedita, kung saan ang mga tao ay pinadadaan ang elepante sa butas ng karayom, nang ibig sabihin ay mababaw silang mga tuwiran. O ngayon, yun, mas imposible yun eh, elepante sa butas ng karayom. Kaya nga, ang ibig lang sabihin natin, Panginoon, ay talagang kapag punong-puno ng pagnanasa ng ibang bagay, ang puso ng isang tao ay talagang mahirap nga pumasok sa loob ng kaharian ng Diyos. Kung kaya nga, sabi ng iba, sino pa kaya ang maliligtas? Sabi ng Panginoon, imposible sa inyo yan. Pero sa Diyos, hindi imposible yan. At nadugtungan ni Pedro, ay paano naman kami sumunod sa iyo? So napansin ninyo, sa ating paggawa ng kabutihan, wala naman talagang pipigil sa inyo. Napakagandang bagay na gumawa ng kabutihan. Pero huwag niyong iisipin na sa larangan ng kaligtasan ay pwede kong bilhin ang aking kaligtasan sa pamamagitan ng aking mga sariling mabubuting gawa. Itong kaligtasan ay regalo ng Diyos. Mabuting bagay na sumunod tayo sa batas ng Diyos, pero huwag natin iisipin dahil sa ating kabutihan kaya tayo maliligtas. Kasama na yon, pero higit sa lahat, kailangan maintindihan natin, ito ay handog ng Diyos para sa atin. Lahat na nangyayari sa atin, nasa likod nun, lalo na sa paggawa ng kabutihan, ang kamay ng Diyos. Sabi nga ni Harrington, na isang komentarista ng Biblia, ang kaligtasan ay gawa ng Diyos, hindi ng tao. Ito ang himala ng isang imposible na naging posible. Kaya nga, yung sinasabi ng Panginoon na iwan mo lahat, si Mateo at ang mga iba pang tagasunod na ating Panginoon, iniwan nila ang lahat ng kanilang pag-aari at kung ano man meron sila para sumunod sa ating Panginoon. Hindi mabilis gawin yon sa totoo lang. Pero yun nga, kung yung ang pagnanasa ay manggagaling sa Diyos, kahit yung isang bagay na iisipin mo, paano ko nagawa yun? Ay maaaring mangyari. Kaya nga ang sabi ng Panginoon, sa sinabi ni Pedro, ay paano naman kami, sumunod kami sa iyo? Sabi ng Panginoon, oh, eh di magkakaroon kayo ng dobleng mga gantimpala. Doble sa inyong iniwan ang inyong matatamo at ang higit sa lahat, yung kaligtasan. Eh, kailangan nga natin sa pagsunod sa ating Panginoon, hindi lang yung mga pumasok sa pagpapare o pagmamadre, kahit ito ay patungkol sa mga sumusunod sa ating Panginoon. Marami tayong dapat iwan. Pero pag iniwanan natin yon, may Patong-patong na grasya naman na ibibigay sa atin. Ang ating Panginoon na hindi naman unfair na may iniwan tayo para sa Kanya, pero wala tayong matatanggap o kaya man wala tayong dadatnan. Hindi ba sinabi niya na kayo, pag iniwan niyo ang lahat, mapapabilang kayo sa isang mas malaking pamilya, sa mas malaking pamilya na naniniwala sa Kanya? At higit sa lahat, sa isang malaking pamilya na naniniwala sa Kanya na sama-sama na rin natin makakasama sa kabilang buhay. Kaya nga, ang ating Panginoon, ito yung dagdag, mas higit, at mas mahalagang ating makakamtan pag tayo sumunod sa Kanya, ang ating Panginoong Hesus. Ano pa bang ninanais ko? Lahat ng mga santo at mga santa, sina San Francisco ng Assisi, San Francisco ng Sales, si San Juan Bosco, ay isa-isahin nyo. Anong kanilang kaligayahan at katuwaan? Walang iba kundi makapiling ang Diyos. Hindi lang sa kabilang buhay, pero dito na rin sa buhay na ito. Kaya nga I'm proud to be Catholic kasi nasa harapan natin ang napakarami sumunod sa Panginoon at ang kanilang halimbawa ang nagpapalakas sa atin upang tayo man iwan natin ang mga bagay na makakapigil sa atin upang ating panabikan at mahalin ang ating Panginoon. Samantala, narito po ang kasagutan natin sa ating tanong sa araw na ito. Bukod sa pagsunod sa mga utos ng Diyos, ano pa ang dapat gawin ng sinumang nais magpakabanal? Ang sagot po ay sumunod kay Jesus. Narito po ang mga katanungang iiwan ko sa inyo. Ano ang handa mong iwan para sumunod kay Jesus? Alin sa mga utos ng Diyos ang kailangan mong pagtuunan ng pansin? Ano ang kalimitang pinagpapasalamat ko kay Jesus? At ang mga pananalita ni San Bruno ng Cologne para sa inyo na rin. Walang gawa ang maituturing na kawang gawa kung ito'y hindi makatarungan. Pasalamatan po natin ng Panginoon sa pagbibigay sa atin ng oras na ito ng pag-aaral ng Kanyang salita. Sabay-sabay po tayong magdasal. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria mapag-ampon sa mga Kristiyano, panalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita.
Mainit pa rin ang kape. Hanggang sa susunod nating pag-aaral, enjoy this coming Sunday, enjoy the rest of the day, and as always, stay good.